The uh, main author of uh, the juvenile delinquency app, Senator Panahina. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, amen. Today you remind us if two of you on earth agree about anything they ask, it will be done for them by my Father in heaven. For where two or three gather in my name, I am there among them. Mangabatang ina. Mga nawala ng tirahan Mga kababayang tinataya ang swerte sa online sugal Yan! Bet na bet! It's a match! Just like GameZone Our choice of table game in the Philippines Alam natin ang diferensya ng joke at di-joke Pero ang galing mo, Vice! Mabuhay ka! <laughs> We pray, Amen Kanina nabanggit nung uh, in-interview na kabataan na kaya nila ginawa yung batas ah yung uh, kriminal uh, kriminalidad. Kaya sila gumawa ng krimen ay dahil hindi sila mapaparusahan. Maling impormasyon. Yung mga edad 16, 15 o menor de edad pero maliwanag sa batas na maari silang litisin bilang mga nasa hustong gulang na at ang katunayan yan, yung magwad killings dahil sila ay menor de edad nung naganap pero sila ay 16 at 17. Sila ay nakakulong ngayon. Yung una kasi na sinabi ni Janice, nandun na siya sa facility, sabi niya sa police, di ba kuya, hindi pa man kami makukulong kasi minor de edad pa kami. Saan niyo kami dadalhin? So sinabi daw siya ng police na, bakit mo alam? Nagbabasa kami. Those killers were inspired by the law. Iisa lang po yung ating uh, mithiin, proteksyon na ng mga bata. Bata, pero yung mga nakagawa po ng mga heinous crime, hindi ko po talaga matatanggap na tatawagin nating mga bata ito, mga ito. Kailangan lamang pong sumabay sa panahon. Ah, uh, yeah, yung binanggit niyo po, may mga batas na yung age of criminal liability ay napakababa. Halimbawa, in Belize, 7 years old. Brunei, 7 years old. India, 7. Kuwait, 7. Yemen, 7. Zimbabwe, 7. China, 12. Hong Kong, 10. Singapore, 10. Australia, tamakat, 10 years old. Sa atin, ilan? Oh, sa President? atin po, ang uh, pinapanukala po natin ay 10. Pero, pero sa present, ilang ba present ngayon? Mr. 15 President? po eh. 15. Yung 10 po, baka ito yung napapanahon. Ito po yung sa ngayon. Kasi lahat po ng nakikita nating krimen ngayon na nagagawa ng mga bata, nandyan po yung range. Meron pa po tayong binasa kanina, nag-gang rape. Pababa pa po sila sa 10 years old. Ito po yung nakakatakot po. Kung ito po ay hindi natin haharapin ngayon, ang sabi nga po ng ibang mga eksperto, baka isipin talaga ng mga bata na okay lang to. Kasi hindi naman tayo makukulong. May pumunta sa akin na isang parent. Ang kanyang reklamo, yung kanyang 9 uh, years old na anak na babae, ni-rape ng 13 years old. After na ma-rape, kinasuhan at dinala sa korte. Walang nagawa yung piskal kundi pakawalan. Two weeks after, nang-rape ulit. Again, pinakawalan. Tinawagan kong piskal. E eh, pasensya na, yun po yung batas. Kailangan pakawalan. Pangatlong beses, nang rape na naman. Nahayblad po ako dun. Meron din akong karanasan sa aking programa din. Yung polis pupuntahan yung bahay ng isang magulang dahil yung kanyang anak ay merong ginawang kasalanan. Ang sabi ng nanay agad, sandali lang, alam ko na yan. Pupunta siya sa kanyang cabinet, kukunin yung birth certificate ng kanyang anak dahil idad and there were also cases na nilagay sila sa juvenile detention center ng DSWD pero nakatakas napapakawalan i am not convinced na yung rehabilitation na sinasabi niyo sa law is effective kasi bakit she spent all her life in your facility and why did you release Janice at 16, na piniliin niyang boyfriend niya, bakit hindi niyo siya na-convince na, na mas pipiliin niya dapat Pamilya. ang pag-aaral niya oh, pag over sa kanyang boyfriend? At nung release niyo siya doon, bakit andyan yung salong nakalagay na dapat may monitoring kayo? Bakit pinabayaan niyo siya? Nais din po namin na may mabago po. Sa batas, uh, From uh, 18 to 15, dapat ditisin bilang mga nasa hustong gulang na. At yung 15 and below naman, pagka serious offenses, pwede silang uh, mandatory confinement for a period not less than one year. Sinasabi ng batas mandatory confinement of not less than one year. Pwedeng maging two years, pwedeng maging three years. Hindi tama pag sinabing kapag menor de edad, dapat pakawalan, number one, dahil pag pinakawalan yan, labag sa batas yan, at dapat parusahan yung mga nagpapakawala. Yung nagsasabi namang pinakikita, yung... Uh, uh, birth certificate, may pananagutan din ang mga magulang sa ilalim ng batas. Ang kabataan po natin sa ngayon, nakita nila kasi na tayo easy-easy lang. At alam naman natin na kayo po mismo ang nagsabi may problema sa implementasyon at napanood pa nila ngayon yan. Nako, lalo na naman lalakas po ang mga loob ng mga sindikatong bata. Lagi ko pong sinasabi, bakit nawala na sa atin ang youth detention. Advance na tayo noon eh, nandun na tayo eh. Kasi kung sasabihin niyo po sa akin na sapat ba para sa mga nakagawa ng heinous crime, yung dadalin sa bahay pag-asa, doon po lang ako talaga nasaktan. Sapagkat noong ako po talaga ang saksi niyan sa Camarines Norte, nung dinala yung mga ng rape at pumatay na nagvideo pa doon sa kanilang ginawang rape at ginawa nilang autopsy hindi po talaga ako makapaniwala. Iyan lang ang gagawin nyo? Diyan sa mga batang yan? Ganyan lang i-interviewin nyo? Any time pwedeng tumakas dito? Dahil wala namang kulungan? Ito yan lang. Ayan daw po talaga ang sinasabi ng batas. At sinabihan pa ako, hanggang dyan lang po kayo. Hindi nyo po pwedeng tanungin, ha? Ako na po yun. Senador na po ako nun. Hindi ko pwedeng tanungin. Hindi ko pwedeng kausapin. Hindi ko pwedeng... Wala ho talaga. Hindi daw pwede. Kasi underage sila. Bakit naman dumating tayo sa puntong ito? Nakapag ang nakagawa ng karumal-dumal na krimen, tatratuhin pa ba natin itong bata? Sana ang pag-usapan na natin ngayon, meron na tayong youth detention center na nandoon po nakapaloob na yung sinasabi po nung umiiral na batas na naando doon yung, yung rehabilitation. Dahil kung tatanungin din niyo po ako, sa, nung ako po'y nangulungan, ako din po ang nagdala ng unang-unang therapeutic center sa loob ng Bilibid Ibang usapin naman po yan dahil sa drugs naman po yan. Nabigyan pa po, po tayo ng award ng DDB dyan, dahil tayo pong nag gawa ng rehabilitation dyan sa loob at inabot po yan ni, ni General Binaraw. Ang ibig ko lang pong sabihin, naniniwala tayo sa rehabilitation. Pero bago tayo makarating sa rehabilitation, magbayad ka muna ng kasalanan mo. Hindi naman po pwedeng hindi ka magbayad ng kasalanan. Yun lamang po.